Oh, vlog tayo. <laughs> Pampawala ng stress.
Ay, tapos na kumain.
Kaya tapos na kumain ng ating mga mandirigma.
Oo.
Nandito na naman kami sa kapitbahay nung ginawa naming napakatarik. Ngayon, nagustuhan niya yung gawa namin doon sa unang bahay, yung matarik, kaya yung kapitbahay nagpagawa. So yan, likod nito, yun yung matarik na bubong na pininturahan namin, natapos namin kahapon. At yung may-ari nito tumawag kasi papipinturahan daw sa kanya. Ang history kasi nitong bahay na to, nagkamali ako ng tingin. Wala kasing tao dito. Walang tao dito nung tiningnan ko tong bahay na to, yung address, yung matarik doon. So ang natingnan kong bahay ito, <clears throat> kasi di ko nakausap yung may-ari. So ito yung natingnan kong bahay. Ngayon, mali pala. So ngayon, dahil nasindan ko na ng presyo nito, sinend ko na sa may-ari doon sa likod ang presyo ng bahay na to. Sinabi ng may-ari kung magkano ang presyo ng bubong niya. Pero yun talaga ang nagpagawa. Yan yung nagpagawa sa amin. Pero ang napresyuhan ko una itong bahay na to. Itong, yan, itong bahay, itong kapitbahay niya. So sinabi niya ang presyo dito sa kapitbahay. Dahil nga maganda din naman ang presyo ko, nagpinagawa niya na rin. So, no, blessings. So, tingnan niyo, ito na yung result ng ginawa namin. Dito sumakit yung puwit ko. Grabe yung puwit ko nung nasa tuktok ako kasi kailangan na ako ang nandun sa tuktok. Ang sakit sa puwit. Gawa ng ang tuktok, ganyan lang kalapad yung maanuhan mo, <clears throat> ganyan lang kalapad yung mauupuan mo doon sa pinakatuktok, kaya napakasakit sa puwit. Ito naman, walang problema, di namin na kailangan ng scaffold dito. Medyo mataas, pero di namin kailangan ng scaffold. Kaya <clears throat> walang problema dito sa bahay. So ayan guys, no, pag maganda pala kayo gumawa, makikita lang din ng mga tao na supulido gumawa ang si Pikuting.
Ito yung mga kakatapos lang nila nag water blasting. O ano, ipaparating natin to sa POEA. <laughs> Naghirap na yung mga OFW sa New Zealand. <clears throat> Mataas din. Oo, sa lapag na lang ah. Mataas din yung gagawin namin dito. Kailangan namin ng mobile scaffold dito. Magtatayo kami ng mobile scaffold kasi yung flashing dyan na bumaba dyan sa fascia board at saka yung owing dyan sa mga bintana, yung mga konting bubong dyan sa bintana ay pipinturahan din namin katulad sa bubong. So yan ang kontrata. Kami guys, ang JP Coating, hindi naman kami nagpipresyo ng malaki talaga. Yung tamang-tama lang na mabubuhay. Kasi, no, anhin mo yung malaki kung malaking presyo, kung wala ka namang makukuhang kliyente. So, ganun kami guys. Pulido na gumawa, makakatipid pa sa presyo.